Takbo na tayo. Okay. Takbo na kami, guys. So, ayan guys, maliwanag na. Nakakaisang oras na rin kami mag-jogging. Jogging and walking. So, ayan si Kuya titinda na ng taho. Ay. Oh, kita ko yon. Japanese garden, guys. Tapos may aso pa. So, nakakaisa't kalahati na kami ng pag walking at saka jogging, guys. Birds of Paradise. Then, ito naman guys, may mga agabi dito. Agabi. Morning! Morning, morning, morning.
So, ito naman guys ay Chinese Garden. Chinese Garden dito sa Luneta. Sarado pa, kaya di kami makapasok. Tapos may restroom. Diyan malinis ang restroom diyan. Ito yung ano, yung may tubig dati. Tapos tinanggal nila. Oh. Yun, winawalisan ni Kuya yung ano, yung, ano yan, tawag yan, yung pool. <laughs> Swimming pool. <laughs> Natuyuan siya. Wow. Ganda naman. Ganda. Minsan may ano, may part lang siya na maraming ano, may bulaklak. No? Wow. So, busy na naman guys ang kalsada kasi anong oras na ba? Mag alas 7 na rin. Busy ng mga tao, papasok sa kanilang trabaho. Kami busy sa paglalakad. <laughs> Pag, ano, walking, walking. Huh? Lantana flowers. Yan. Naalala ko na. Guys, napagod na kami. So, magtataho muna. Taho muna tayo, guys. See.
Naiwan niyo pagka in-spray.
Oo, nauna yung matamis.
Sinabi ko siya na. Panlilig ko sa
Yung isang grupo naman nagsusumbang naglalakad. Ayun na yung <laughs>
Oo, mapunta dito yung mga kalapati.
Oo.